Welcome to Korea! Ayan, dahil sa init ng panahon, magluluto tayo ng pritong itlog. Okay guys, so ito yung ating kalaha. Lagyan natin ng mantika. I-try natin guys kung makakapagprito talaga tayo ng itlog dahil sa sobrang init ng araw. Okay? So ayan, ayan guys. Makakapagluto kaya tayo guys? Ayan, tignan natin kung makakapagluto tayo ng itlog dahil sa sobrang init ng araw. Ayan, nakikita nyo naman guys, no? Tumutunog pa yung ating mantika. Ayan, itry natin guys kung makakapagluto talaga tayo ng itlog. Okay? Ito yung ating itlog. Hala guys. Makakapagluto nga tayo guys. Tignan mo yung itlog, ang itlog. Ayan. Ay. Try natin. Ayan, tignan nyo guys. Kung makakapagluto nga tayo ng itlog. Ayan. Yan po na, parang naluluto talaga guys, ano? Ayan guys, dito lang yan sa Korea.